Bungad na mensahe ang ating ambasador para sa bansang Brunei, Ambassador Marian Jocelyn R. Tirol Ignacio.
It is a great honor and privilege for us to welcome our President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior, and our First Lady, Madam Louise Araneta Marcos, to Brunei Darussalam. Napakalaking karangalan po para sa amin na makapiling po kayo. As we commemorate this year's fortieth anniversary of diplomatic relations between the Philippines and Brunei Darussalam, allow me to proudly present to you, Mister President, our Filipino community, which now numbers over twenty-two thousand and whose innumerable accomplishments have played a pivotal role in this dynamic relationship.
In this spirit, allow me to end with the presentation of a publication which documents the many Filipino community organizations in Brunei Darussalam, a labor of love by our Filipino community, particularly the Filipino community organization Pinoy Shutters with the Philippine Embassy. It recognizes their invaluable contributions in bridging our two nations. Mister President, we will be deeply honored to present to you forty Years of Friendship, a commemorative yearbook of Filipino community organizations in Brunei Darussalam. Salamat po at mabuhay.
Nais ko po munang batiin ng isang napakagandang hapon ang ating mahal na Pangulo at ang ating First Lady, sampu po ng delegasyon nitong aming biyahe na ito. No? Magandang hapon po sa inyo at nais ko muling magpakilala na ako po si Florante, isang... Uh, yeah, meron din po kasing mga hindi nakakakilala sa akin dito na lalo na yung mga kabataan, ano? Pero kung narinig niyo yung awiting anak, hindi ho akin yun, ano? May mga kanta dahil dalawa lang ang kakantahin ko talaga ngayon, ano? Pero baka pagbigyan ko itong isa na iniabot sa akin yung request niya. Ay, nako, ah, uh, medyo pasensya na, ano? Pasensya na po sa nag-request dito dahil hindi ko po talaga kinakanta ang Like a Virgin, ano? At uh, <clears throat> anyway, masaya po ako, masaya kami lahat at nakabisita kami sa inyo dito sa Brunei. At dahil po doon, yun pong isang awitin ko na pinakamamahal ko, na isang awitin ng pasasalamat sa mga tumangkilik sa akin, lalong-lalo na sa inyong lahat. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Merong wala sa tono dyan. Sino yun? <laughs> Pero okay lang. Katuwaan lang po. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil dito'y ibig ko kayong minsan. Tayo'y Dito po sa Brunei ay nagkasama. Magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayo, mabuhay ang Pilipinas at mabuhay ang bagong Pilipino. Thank you.
Basta tayo'y magkasama, laging merong umaga. Kay ganda, pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, oh, haharapin natin, haharapin natin, haharapin natin, haharapin natin, haharapin natin.
Muli, palakpakan para kina Richard Oribiana, Nolito Gregorio, Princess Angel Movilla Payos at Skylar Haley Lazanas Ong.
Maraming maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Foreign Affairs sa kanyang pagpakilala. Uy, magsiupo po tayo. Kasama din po natin ang uh, Speaker of the House of Representatives, Speaker Martin Romualdez. Import- Importante po na kasama natin ang ating mga kongresista dahil po marami po tayong hinihingi ng mga pagbabago sa ating mga batas at ang mga bagong batas na ating kinakailangan upang ma maging matibay ang ating mga polisiya para sa ating ekonomiya. At uh, siguro kilala ninyo lahat, um, Ambassador ng Pilipinas sa Brunei Darussalam, Marian Jocelyn Tirol Ignacio. Na marami na po, marami na po kaming inikutan at, at uh, lahat po ng pinupuntahan namin, siyempre binabati namin ang ating mga kapwa Pilipino at na, na, nag, uh, nagkakaroon tayo ng konting programa kagaya nito. Pero dito lang sa Brunei, merong yearbook. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Congratulations, Ambassador. At hindi makokompleto ang aking pagpakilala. Pagka naman ay, ay hindi ko uh, ma, mapakilala sa inyong lahat ang aking uh, First Lady, First Lady Louise Araneta Marcos. Ang aking mga kasamahan sa pamahalaan at lalong-lalo na sa inyong lahat na aking minamahal na uh, aking kababayan na O F W dito sa Brunei, magandang hapon po sa inyong lahat.
Maraming salamat po sa inyong napakainit na pagsalubong sa akin ngayon, sa aking asawa na si Lisa at sa aming lahat na naririto ngayon bilang pagpaunlak sa paanyaya ni Sultan Hassanal Bolkiah na bisitahin ko ang bansang Brunei Darussalam. Lisa and I, Lisa and I bring you the best greetings and the best wishes of all our, of our family and the Filipino people back home. Over the years, every time I go abroad, I talk to my foreign counterparts, I get compliments for the strong work ethic of Filipinos. I'm always told that Filipinos have unparalleled skill, efficient, and are trustworthy. And I know that is the same here in Brunei. You may all, you may all have different professions. That, that what we bring, what we bring to all that we do, not only in the Philippines, but even abroad, as is proven by the record that Filipinos have made and the reputation that you have gained, that what we bring is a special brand of Filipino service everywhere we go. Ito po ang pagka-Pinoy natin na may malasakit, mapag-aruga, mapagkalinga tayong mga Pilipino. Maraming salamat po sa inyong mga mabuting ginagawa upang iangat ang respeto, pag-unawa at imahe ng ating bansa dito sa Brunei. So while we honor our, our overseas Filipinos for your sacrifices, for our nation and the families, one of the promises I made when I first took my oath as president was, was to create more jobs in the Philippines so that working abroad will only become a career choice and not the only option for hardworking men and women of the Philippines. Mabuti po siguro na ibalita ko na sa inyo na ngayon pa lamang bilang pambungad ng aking mensahe noong nakaraang two thousand twenty-three. Na-approve po, nakapag-approve na po tayo ng investment na umaabot ng one point two six trillion pesos. This is a remar- This is a remarkable figure surpassing the trillion peso mark. This achievement surpasses our initial optimism when we set, ang una naming target ay sabi namin one point one five million trillion pesos, ngunit ito'y umabot na sa mas mataas na numero. To far exceed this mark by reaching one point two six trillion pesos is a clear testament to the growing confidence investors place in fostering their businesses' growth within the Philippines. Upon full operations, the projects are expected to produce forty-nine thousand thirty jobs for Filipinos. Alam po natin na kapag masigla ang ekonomiya, maayos ang kabuhayan. Things are looking up for the economy. Bukod sa mga remittances na nanggagaling sa inyo, sa ating mga O F W, I also encourage all of you to someday to return and invest and set up your own business at home and in the Philippines. Isa sa mga prioridad ng gobyerno ay ang agrikultura.
Kaya eh, tinatrabaho po natin ang husto upang magkaroon tayo ng modernized agricultural sector na kayang suplayan ang ating pangangailangan at bukod pa doon ay makapag-export pa sana tayo. I am relentlessly pushing and prioritizing the development of our agricultural land and our agricultural sector. I cannot say it enough, I cannot emphasize it enough, but we really need to invest in the development, productivity, and modernization of our agri-sector. By building infrastructure, improving market linkages of our farmers, our farmlands will yield not only crops, but also opportunities that create ripples of positive effects throughout our nation. Ang layunin po ng ating pamahalaan ay kilalanin ang agri- agrikultura bilang catalyst o mitya upang para sa ating ekonomiya. Itataas natin ang produksyon ng mga produktong pang-agrikultura. Pagtitibayin po natin ang tinatawag na value chain ng agricultural sector. Sunod po sa, sa aking listahan ay naging iyay ang infrastruktura. I've said it before, uulitin ko na. We will build and we will build better and we will build more. I seek to widen the focus I seek to widen the focus of infrastructure development to allow for growth in far-flung municipalities. Ayaw po natin nakikita, nasa Maynila lamang, sa Luzon lamang ang uh, lumalago at gumaganda. Kailangan po, wala pong naiiwanan. Kahit na sa lupalop na napakalayo ay nararamdaman nila na meron silang pag-asa, na merong mga opportunity, na merong tumutulong sa kanila na pamahalaan para pagandahin ng kanilang buhay. So we go to the underdeveloped areas of the Philippines, and this we will open up through the construction of roads and bridges, as well as an efficient means of transportation, including the expansion of railway services and including connectivity and access to means of communication so that no part of the Philippines is outside of its reach. Pagbalik po ninyo sa Pilipinas, we hope to also welcome you to a new and upgraded Manila International Airport as we embark. Dahil sinimula na po natin, dahil nakakahiya naman po, eh, yung airport natin, napabayaan na ng husto. At eh, pagka yung mga pinag-aaral tungkol sa mga airport, eh, hindi maganda po ang report sa, sa airport natin sa Maynila. Kaya eh, tayo ay uh, kakalanda rin po natin. Meron tayo po one hundred seventy point six billion pesos na uh, idadalhin para pagandahin ang ating mga passenger terminal, ang ating mga airside facilities, at saka mas madali ang paglipat mula sa isang terminal hanggang sa kabilang terminal, mula sa airport hanggang sa terminal ng bus para makauwi sa probinsya. Lahat po yan ay bubuuin natin para hindi na po nahihirapan ang ating mga bisita at ang ating mga balikbayan.
Ito siguro ay tatagal ng mga fifteen years. Pero itong mga, ang mga bagong pag, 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 pagpapaganda ay inaantay natin na maramdaman na natin next year na siguro. Infrastructure will remain a very high priority as it helps drive growth and it helps drive employment. I am also committed to shifting to renewable sources of energy. At eh, kagaya po ng aking nabanggit, ito ay gagamit po tayo ng wind power, yung mga windmill, yung geothermal, yung biomass, wave power, hydroelectric power generation, para ma-, ma-, maka, mag-, magkaroon naman tayo ng mabilis na pagbalik ng ating, uh, kuryente pagkatapos ng kalamidad, ng mga pagka may bagyo, may lindol, may baha, eh, para, para naman ay mabawasan, mabawasan ang maging casualty natin kapag merong ganyang mga, may, may ganyang mga pangyayari. In January of this year, we launched Bagong Pilipinas. This is a powerful and unifying framework of ideas, of values, and beliefs that aims to inspire our nation to come together, to strive in earnest towards elevating the Philippines to new heights, rooted in a very clear and wholesome awareness of what is already ours and a shared vision for what we would like our future to be. I encourage every Filipino to look beyond differences and to work harmoniously together to build a nation that not only meets current challenges, but also envisions and shapes a more promising future for all our citizens. And that is why I call for transformation. We have to transform our idea of being a Filipino. The transformation of the way that we present ourselves to each other and to the rest of the world. And the transformation of our economy, of our governance, and of our society. So I challenge each one of you, let us become new Filipinos. Lahat tayo maging bagong Pilipino na, na nandyan sa bagong Pilipinas, sa pagbabago sa bawat aspeto ng ating pang-araw-araw na buhay. Pagbabago sa isip, sa salita, at sa gawa. My obligation to the Filipino people is a realistic vision. The best days of our end years are not in our past, but in our future. And the solution cannot be done by government alone. There are so many things that we need to do that we can only manage if we do them together. Everyone must do their part. The unrelenting drive for excellence in all aspects of personal, community, national, international life demands that all Filipinos set for themselves standards and goals which are nothing short of excellent. You are no stranger to this. You are already doing it here in Brunei. Trust in government for leadership, but let us accept our part as citizens. Let us be proud to be Filipino. Let us be confident.
Let us be confident in the future of our country with resoluteness by which we can decide to make that future come to pass. Magkaisa po tayo. At ako ay malakas po ang aking loob na pagkapatuloy ang suporta ninyo sa ating pamahalaan, sa isa't isa, at sa ating minamahal na Pilipinas, ito po ay magiging matagumpay. Kabayan, sa pagtulungan at pagkakaisa natin, tutungo po tayo sa pag-angat ng kabuhayan ng Pilipino at sa kaunlaran ng ating bansa. So even as you build your lives here in Brunei, join me as we work together for a bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Mabuhay po sa, uh, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang hapon po at marami pong salamat.
Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako, ako ay Pilipino, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako.